Be,
Hmm.
magtatanong ako sa'yo.
Ano?
Yung seryosong sagot ha. Huwag mo akong lolokohin ha. Okay. Sino mas gwapo sa amin ni Alden? Ako si Alden. Bakit? <laughs> Tumatawa. Mali ano?
Ba't naman pinagkukumpara yung ano mo kay Alden?
Kasi, eh, oh, si ba sino ba mas gwapo sa amin?
Kagwapuhan mo? Siyempre, boyfriend din naman. Okay na tayo. Ay, sige ma'am, okay na.
Si,
Okay, hindi, okay na po. Thank you.
ano?
<laughs>
Ano? Sumagot na.
Nakalimula na ako. Ano yung tanong mo?
Hayop na yan. Sabi ko kung sino mas gwapo sa amin ni Alden. Ha? Sino ba?
Tatanong mo pa talaga yun, no?
O, sino nga eh?
Hindi. Di ba, siyempre boyfriend kita.
Ah.
Hindi mo naman yung kailangan i-compare mukha mo tsaka kay Alden.
Ah. Ah.
Pero si Alden mas pogi sa'yo.
Ano? <laughs> Hayop na, ba't mo ba ako binoyfriend, oh?
Ha?
Ba't, si, ba't ano ba, bakit? Gwapo, gwapo, gwapo.
Bakit may dimple ka ba? Maputi ka ba?
So, ganon. So, kailangan ganon ako bago mo.
Magkaiba lang kayo ng mukha ni Alden. Kaya mamahal naman kita eh. Pero mas pogi siya.
Lo, ibig sabihin pangit ako, ganon.
Uy, hindi ah! <laughs>
Okay, break na tayo, ha.